Hello everyone! May ipapakita lang ako sa inyo. Bumili kasi ako ng lipstick sa online. Ito sila, tatlo sila. Galing sa Pinklash Long Lasting Lip Gloss. Tatlo nito ay 169 kung hindi ako nagkakamali. Kasi nakalimutan ko na. Tapos ito, yung binayaran ko lahat ay 181.48. Ilang araw na rin to eh. Shade siya, kaya binili ko na. Unahin ko na to. JO4 yung shade niya. Ay, ang ganda.
And the angels crying when the stars align,
Oh, pak. Oh, ang ganda oh. Para siyang violet sa personal. Yan, burahin ko muna. Para makita niyo. Wait lang. Tapos ito pangalawa, SO3 yung shade niya. Ang ganda rin oh. Di ba? Ang ganda rin ng shade ng SO3. Dito naman sa pangatlong shade. JO3. Yan. Ganda rin. Ito, simple lang. Yung shade nitong JO3 at saka itong SO3 ay halos magkapareho. Magkaiba lang sila ng amoy. Mas mabango tong SO3. Ito wala masyadong amoy. So para sa akin, mas umokay ako dito kay JO4. Kasi maputi ako. Tsaka ang kulay nito sa personal para siya nagba-violet. Yan. So, kung ako sa inyo, bumili na kayo. Kung may budget naman kayo. Sale sila sa Lazada. Bumili na kayo ng ganito. Tatlo na sila. Kakarating ko lang galing school. Hatid ako kay baby girl. So, yun lang everyone. So, bye-bye. Ingat sa lahat. Mag-iingat kayo lagi, araw-araw. Abang-abang lang kayo sa aking mga bagong vlog, sa mga i-upload ko. Sana bumilis yung signal. So, yun lang. God bless and see you.